Si San Francisco Javier, co-founder ng mga Heswita, ay itinuturing na patron ng mga misyon sa malalayong lugar. Isinilang siya sa Navarra, Spain noong 1506. Nang makilala si San Ignacio Loyola, sumama siya sa unang misyon ng grupo. Nakarating si San Francisco sa Goa, India noong 1542 buhat sa Lisbon, Portugal at walang kapaguran niyang nilakbay ang India, Malacca, Moluccas at Japan para sa pagtuturo at kawanggawa. Sa isang kubo ng liblib na pulo ng Shangchuan, China, pumanaw si San Francisco noong December 3, 1552. Nawa, tularan natin ang kasigasigan ni San Francisco Javier na naglaan ng kanyang buhay para sa kapakanan ng mga kaluluwa. Mababanaag ang kadakilaan ni San Francisco Javier sa kanyang binitiwang salita, "I want to be where there are out and out pagans. Many, many people hereabouts are not becoming Christians for one reason only. There is nobody to make them Christians." Ama, sa pagpaparangal namin kay San Francisco, ikaw ay maraming kinamit na mga tao para maging iyo. Ipagkaloob mong maging gayong kasigasig ang kalooban namin at magalak ang sambayanang banal sa pagkamit ng maraming mga kaanib sa lahat ng panig ng daigdig sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Amen. San Francisco Javier, ipanalangin mo kami.
Господи Иисусе Христе.